Bilis ng effect, boy.
I give you my heart.
So may nagkakon dito.
Dito nga mga lodi is talagang nalimpungatan tayo kagabi kasi talagang malakas nga yung halak nitong manok natin. Eh, ito kasi is yung sipon kasi to na hindi malabas-labas ng manok natin, kaya aaksyonan natin agad. As in talagang napakalakas yung sinok nitong manok natin at akala ko mamamatay na to. Kaya talagang inaksyonan ko kagad kasi nga nag-iisa to na napalabas natin na manok at talagang ito yung gagamitin natin sana na breeder. Eh kaso nagkaganito nga at aaksyonan natin agad to para hindi lumala at hindi mamatay yung manok natin.
Since nagkaganon yung wala na. Alternate.
So ito talaga mga lodi yung ginagawa ko kapag may sinok yung manok natin. Kaya yun nga, papainumin ko siya or papakainin ko siya ng bawang at luya kasi ito kasi yung talagang kapag tinitake mo to is talagang nagiinit yung katawan mo at talagang ilalabas na talaga yung sipon na hindi malabas-labas ng manok natin. At pagkatapos nito mga lodis, pinainom ko siya ng Amtil, tas yung mga antibiotics na tinitimpla. Kaya after 30 minutes mga lodi, let's see kung ano yung result niya.
Bawang sibuyas lang katapat na. Sipon day tangahan nga naka eh.
Ito nga mga lodi, after 30 minutes nga eh talaga namang nawala na yung sinok ng manok natin at naging okay na yung manok natin.
Bilis ng effect boy.
Kaya mas maganda siguro na action na natin agad yung manok natin kaysa naman lumala pa yung sakit niya. Kaya yun, all goods na naman ulit yung manok natin na gagawin natin pang breeder soon.
Goods na yung ulo. Overnight lang.
All goods na. Mga lodi, after 8 hours, eh, chinek natin yung manok natin na linagyan natin ng pinakain natin ng bawang at luya, eh goods naman na yung manok natin na wala na yung sipon niya at yung halak niya. Kasi as in kagabi, malakas kasi yung halak niya kagabi. Rinig pa talaga as in. Hanggang sa likod, rinig yung halak niya. Kaya yung ginawa ko, pinakain ko siya ng itong luya, tas yung bawang. So yung ginawa ko, dinikdik ko lang konti, tapos pinakain ko, tapos pinainuman ko siya ng Amtil. Tapos nagtimpla na rin ako ng mga antibiotics na painumin nila. Kaya mas goods na yung unahan na natin yung sakit nila para hindi grumabe pa. Kaya yun yung ginawa natin, kaya all goods na yung manok natin. Kaya thank you for watching mga lodi, and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify ka lahat ng mga videos natin about sa mga manok natin. So ayan, thank you.
I give you my heart.